Enough is enough. Ito ang binigyan diin ni Senate Deputy Majority Leader Rodante Marcoleta sa pagbubukas ng Senate hearing kaugnay ng mga anomalya umano sa flood control project. Dumalo sa pagdinig, pangunahin na ang mga opisyal mula sa Department of Public Works and Highways, kabilang na mismo si DPWH Secretary Manuel Bonoan, habang pito lang sa mga contractor na isiniwalat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may malalaking kontrata sa gobyerno ang dumating sa Senate hearing. Bagaman may excuse letter ang ilan sa mga absent na contractor, naghain ng mosyon si Senador Ronald Bato de la Rosa laban sa mga ito.
Mr. Chair, may I move for the issuance of subpoena to those absent invited resource persons, particularly yung mga contractors, Mr. Chair, to require them to be present in the next hearing. I so move, Mr. Chair.
I think the motion is in order. No objection? Motion is carried.
Projects. Sa pamamagitan ng kanyang abogado, sumulat si Teves sa komite sa Senado kung saan nakasaad na maaari umanong makatulong ang kanyang mga testimonya sa investigasyon, gayon din sa paglikha ng mga batas at tamang pamamahala. Naniniwala rin si Teves na ang kanyang matagal na karanasan bilang isang mambabatas sa House of Representatives ay mahalaga upang makapagbigay ng kanyang mga pananaw at impormasyon kaugnay sa issue ng flood control projects.
Kay Mayor Magalong, dapat isang malayang investigasyon ang gawin kaugnay ng mga issue dito sa flood control projects. Tinukoy nga ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na ang naturang investigasyon ay dapat pamunuan ng mga retired justices gaya ni dating Chief Justice Reynato Puno at mga dating opisyal ng PNP na sanay sa malalimang pagsisiyasat. Para sa alkalde, hindi sapat ang mga inisyatiba ng Kongreso lalo na't ang mensahe ng Pangulo ukol sa overpriced at substandard projects ay direktang nakatuon sa mga miyembro nito.
Pero sa akin, insofar as I'm concerned, hintayin na lang siguro natin kung anong resulta ng kanilang investigasyon, kung talaga bang nag-iimbestiga sila o kaya nagtatakipan lang sila.
Ayon pa kay Magalong, ang independent probe ay dapat naglalaman ng kakayahang magsuri ng libu-libong dokumento, gumawa ng site visits, interviewin ang mga planners at beneficiaries at isagawa ang forensic accounting. Hindi lamang mga proyekto mula 2022 ang dapat busisiin kundi maaaring 10 taon ng mga programa ang isailalim sa pag-aaral, lalo't maraming isyu ng overpricing at poorly built infrastructure ang lumitaw.
Hamon po natin sa Office of the President na kung pinapagpaliwanag natin ang Vice President sa paggamit niya ng confidential fund, lalong kailangan ng Pangulong magpaliwanag dahil di hamak na mas malaki ang confidential and intelligence fund ng Office of the President.
What will happen if the court requires na ibalik yung mga pondong yon? Does the government have a plan to address this?
If the Supreme Court decides that the executive branch or the national government will have to return this money, then naturally the national government will comply. We will put it in the budget. That budget will be passed by Congress, and we will comply. Now, if assuming that the decision is made in the middle of the budget year, then that will increase the deficit. And it may affect our credit rating. And
Kinumpirma ng tagapagsalita ng legal team ni VP Sara na si Attorney Michael Poa na nakapaghain na sila ng komento sa SC kahapon, August 18. At bilang paggalang sa judicial process sa ngayon ay hindi muna magbibigay ng ibang pahayag o panayam sa media ang kampo ng Vice Presidente hinggil sa issue.
Sa isinasagawang Senate Committee hearing on Electoral Reforms and People's Participation, dinidinig ang tatlong panukalang batas upang tuluyang ipagbawal ang political dynasty sa bansa. Kasama sa pagdinig ang Commission on Elections upang magbigay ng mga rekomendasyon ukol dito. Mungkahi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, maaaring i-ban ang political dynasty hanggang second degree relative gaya ng anak, kapatid, lolo at lola.
Inaasahang haharap bukas sa korte sa Manila ang whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy, isa sa mga akusado sa kaso ng missing sabungeros. Kaugnay ito ng pagpapatuloy ng paglilitis sa kaso. Ayon kay Department of Justice o DOJ Secretary Crispin Remulla, hihilingin nila sa hukuman na i-discharge o alisin na si Patidongan bilang akusado at tatayo itong state witness. Si Patidongan ay kinasuhan kaugnay ng pagdukot sa mga sabungero sa Manila Arena noong 2022. Pinayagan lang silang magpiyansa ng korte kaya nagkaroon ng pansamantalang kalayaan. Nilinaw
Ginawa ni Trump ang pahayag sa White House kasama si Zelensky at mga lider ng Europa ilang araw matapos ang kanyang pagpupulong kay Russian President Vladimir Putin sa Alaska. Bagamat malayo pa umano ang kasunduan, sinabi nina Trump at Zelensky na bukas sila sa trilateral talks kasama si Putin.
Nananawagan din ang mga leader ng Europa na unahin muna ang agarang tigil putukan bago ang anumang direktang usapan sa pagitan ng mga lider ng dalawang bansa.
Ngayon, mga gamit pandigma na recover sa Rizal, Cagayan, mandatory drug testing sa mga opisyal at kawani ng Senado ipatutupad. Deliberasyon sa 2026 national budget sinimulan ng Kamara. Matagumpay na narecover ng militar ang ilang armas na pinaghihinalaang inimbak ng New People's Army o NPA sa liblib na bahagi ng Sitio Kalinitan, Barangay Masi, Rizal, Cagayan noong nakaraang linggo. Pinangunahan ng Bravo Company ng 17th Infantry Battalion, katuwang ang Intel Section ng 17th IB, PNP Rizal at iba pang unit ang operasyon at nasabat ang iba't ibang war materials. Kinabibilangan nito ng isang MK2 fragmentation hand grenade, isang homemade shotgun, isang serviceable caliber .38 revolver, pitong rifle grenades, iba't ibang klase ng bala, magazine, gayon din ang ilang subbersibong dokumento. Magpapatupad ng mandatory drug testing sa lahat ng opisyal at mga empleyado ng 20th Congress ayon kay Senate President Chiz Escudero. Ito ay matapos hilingin ni Senate Minority Leader Tito Sotto III ang pagpapatupad nito kasunod ng ulat na isang kawani ng Senado ang umano'y gumagamit ng marijuana sa loob ng Senate premises. Ayon kay Escudero, nakikipagtulungan ang Senado sa East Avenue Medical Center para sa testing at isinasapinal na ang bagong policy order ng MRDT. Hinihintay na lang ang kumpletong listahan ng Senate employees, nakakatalaga pa lamang nang mapabilang ang lahat sa testing. Una nang sumailalim sa drug test si Senator Migz Zubiri at kanyang 35 staff. Opisyal nang sinimulan ng House Committee on Appropriations ang deliberasyon sa mungkahing 6.793 trillion pesos na national budget para sa taong 2026. Panawagan ni House Speaker Martin Romualdez sa kanyang mga kapwa mambabatas, busisiin at tiyakin na bawat piso ay mailalaan sa mahalagang bagay na may pakinabang sa mga Pilipino. Humarap sa briefing ang mga gabineteng miyembro ng Development Budget Coordination Committee o DBCC na nagbalangkas sa isinumiteng National Expenditure Program. Isa rin sa reformang inilunsad sa deliberasyon ngayong taon ay ang pag-imbita sa civil society, people's organizations at pribadong sektor sa budget hearings. Bilang bahagi rin ng transparency, isinusulong ni Appropriations Chairperson Representative Mika Suansing na buwagin ang small committee na isang grupong pribadong nagdidiskusyon sa institutional amendments.